Welcome back, mga ka-TH. Ating tatalakayin ang tinatawag na 45 degree sa compass. Ang ibig sabihin ng 45 degree sa compass ay kung ang isang treasure marker o sign ay nakaturo sa 45 degrees at kung makikita ang X o ang naka o ang inside marker o ang bilog na marka na merong hole sa gitna o ang baliktad na letrang Y o ang double foot marker sa posisyon ng 45 degree. Ito ay nagpapahiwatig ng tamang spot deposito. Ito rin ay tumutukoy sa secret chamber ng tunnel o kuweba kung sa loob ng kuweba isasagawa ang pagkumpas. Kung maghuhukay sa spot na nasa posisyon ng 45 degree, maaaring mahanap sa posisyon na iyon ang mga basag-basag na bagay. Maaaring buti o antik. Ito ay nagpapahiwatig ng kayamanang nasa ilalim kung nakita sa posisyon na iyon ang mga lehitimong HTM o hidden trail marker. Madalas ay nasa 7 to 12 FT lamang ang lalim ng pagkakabaon ng deposito kung nakita sa posisyon ng 45 degree ang hugis pusong marka na merong dot o X. Ito ay nagpapahiwatig na ang kayamanan ay nasa ilalim lamang. Maraming salamat. Please follow my page. Golden PH.